Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
2016, kada man ako hin ANEURYSM, dapat operahan ako ha Cebu. Waray man ako kwarta nga kakayanon han naaro, kay 1 million kuno nga gastuson.
Bakit nga ba nakakamatay ang ANEURYSM? Ano nga ba ang ANEURYSM? Ang brain aneurysm ay mahina at lumulobong bahagi ng ugat sa utak. Kadalasan ay walang sintomas sa mga brain aneurysm. Kapag pumutok ang brain aneurysm, tatagas ang dugo sa buong utak. Maraming maaaring maging sanhi ng ANEURYSM. Kabilang na dito ang mataas na blood pressure, mataas na kolesterol, at mataas na blood sugar. Maaari rin itong sanhi ng pagkakapal ng ugat dahil sa kolesterol na dulot ng pagtanda. Ang ANEURYSM ay maaring depekto mula pagkaanak. Maaari rin itong bunga ng pagkain ng labis na pagkonsumo ng matatabang pagkain na nagdudulot sa pagdami ng taba sa mga ugat. Kapag pumutok ang brain ANEURYSM, kailangan tumawag agad ng emergency o dalhin sa pinakamalapit na hospital ang pasyente. Ang sintomas ng pumutok na brain ANEURYSM ay biglaan at sobrang sakit ng ulo, sakit sa leeg, pagkahilo, pagsusuka, nagiging sensitibo ang mata sa liwanag, nawawala ng malay, dilated, o malaking pupils at bumabagsak ang talukap ng mata. Narito naman ang mga paraan para mapababa ang panganib at maiwasan ang ANEURYSM. Kumain ng mga masustansyang pagkain. Ang pagkain ng masustansya ay pagpapababa ng panganib hindi lamang ng ANEURYSM, kundi maging ng sakit sa puso at hypertension. Mag-ehersisyo ng 30 minuto kada araw o 150 minutong ehersisyo kada linggo. Maaari ding bumisita sa Dok Alternatibo branches nationwide. Nirerekomenda ng Dok Alternatibo ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program at pag-undergo ng Vitamin C IV infusion. Pakinggan natin si Mr. Virgilio Medalia kung saan siya ay may ANEURYSM. Ngunit natulungan ng services na ito at ngayon gumaling na.
2016, kada man ako hin ANEURYSM, dapat operahan ako ha Cebu. Waray man ako kwarta nga kakayanon han naaro, kay 1 million kuno nga gastuson. Nakbugto dinhi ha Tacloban, kinakadto-kadto ha CDO, ha Cagayan de Oro. Tumawag nga, kun masige ka kuno, may kilala ako nga ha Doc Alternative. So, sumigi ak ha iya nga, sige, adto kita kun tuman kay ha ospital, duha ko ka bulan, tukdaw, nanduduha na. So, an paghingadto ko ha Doc Alternatibo ha Digos, usa la ka semana, kalakat na ako. Waray ngani kami hadto kinakaon nga kuan, mga kan-on, mga kuan la, prutas, ito nga mga Kamote, diri kuan, diri mga, waray baboy ngani nga. <laughs> Didi ta kuan, dinhi nakatrabaho na ako, normal na nga. O, damo salamat gihapon nga nakakuan na akon, kaya nakuan na akon pag-stroke ko, anak mata, tapos nagkakayakan, kay Virgilio Medalla, taga Barangay Calaasan, Alang-alang, Leyte.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong bumisita sa Dok Alternatibo Branches Nationwide o di kaya ay tawagan ang ating text line 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.